Pilipino, saan man sa mundo, ang Pinas sa inyo'y saludo. Malawak man ang daigdig, malayo ka man, kababayan, sa kalungkot ay huwag padadaig.
What's up, mga kayam? Welcome or welcome back to my YouTube channel, Yam Kabayan TV. So, kwentong OFW po ba ala domestic helper, ala KSA. So, ako pala si Yam Jimenez. Yun po yung screen name ko, OFW Kingdom of Saudi Arabia. So, ay ilan po sa atin, kabayan, ay may mga tanong po sa ating isipan, lalo na po yung mga kabayan nating gusto ding mag-abroad, magtrabaho bilang kasambahay dito sa ibang bansa. So, katulad ko po before, yung hindi pa ako nakapunta dito, nagsisearch-search po ako. Yung pong unang search natin, yun, di ba, yung magwo-worry tayo sa anong kalagayan natin dito pagdating natin kasi maraming nabalitaan natin na mga kapwa nating mga kababayan na ganun, may namamatay, sinasaktan, inaabuso, ganyan. Kaya po, itong tips ko po sa inyo, kung ito po ay susundin ay talagang effective po, kabayan. Hindi lang po ito sa pang Middle East or sa parte ng bansa, maskin sa ating ano po, sa ating bansa, ito po ay effective din po, basta kasambahay po. Ito po ay yung mga tips po, 6 tips ko po sa inyo, kabayan, upang maging mabuti ang iyong amo sa inyo, kabayan. Para maging ano, magustuhan kayo ng amo nyo, anong gagawin nyo, di ba? So, wag nyo pong skip ang video na ito kasi ito po ay tiyak na makakatulong sa inyo, kabayan, lalo na po yung mga nagpa-process na ng mga papers nila at pa-flight na po dito o saan mang parte ng mundo. So, yun po, kabayan. Mahalaga po meron tayong alam bago tayo susulong. Di ba po? So, ito po yung 6 tips ko po sa inyo upang maging safe kayo at tatanggapin kayo ng buong puso kasi hindi naman lahat ng mga Arabo or Araba pangit yung ugali. Kagaya po natin mga Pilipino, merong mabuti, merong masama. Gaya ng mga fingers natin, merong maiksi, merong mahaba, maiksi, mahaba. Hindi po, di ba? Hindi po pareho. Ganon din po yung pag-uugali. So, yan po. Hindi pa natin patagalin pa.
Kinig na po kayo. <laughs> Male-learn nyo po talaga. So, ang una po ito, kasi sinulat ko po ito sa ano. Tingnan nyo po. Ito po yung service cone po, Nokia. Yan po, 6 tips po yan. Pero isa-isahin ko po yan. Ito po yung una. Nawala. So, yung una po, kabayan, well-groomed. Ano po ba well-groomed? So, kailangan pretty. Kung sa, ano po tayo, kabayan, sa mag-apply po tayo sa mall, edi may requirement sila nga pleasing personality. So, ano po, kabayan, kailangan din po, kahit kasambahay tayo, hindi po yung sabi mag-makeup tayo, ganun, para mag-groom, di ba? So, kailangan lang po natin, kabayan, kasambahay po tayo, ay nandito lang tayo sa loob ng apat na sulok ng bahay. Una po, maligo tayo, kabayan. Yan po yung para ano po tayo, presentable po sa harap ng ating mga amo. Tas hindi po tayo mangangamoy-ngamoy. <laughs> So, maligo araw-araw, mag proper hygiene po, mag-toothbrush. So, di ba? Yun po yung well-groomed. Kahit po kasambahay lang po tayo, huwag po tayong ng take note po, yung pagpunta natin dito trabaho po, hindi po maging taong grasa. So, hindi po kailangan yung uniform natin ganito. Gusot-gusot, gusot-gusot. Plantsahin din po natin. Araw-araw tayo na mamlantsa, isali na lang din yun natin ating uniform. Tingnan niyo po yung uniform ko. Dapat po, presentable tayo, kabayan. Well-groomed po. Para ano, di ba, mapansin din natin sa mga amo natin na, di ba, proud din sila nga tayo yung mga helper nila, di ba? Sabihin ng mga kaibigan nila, huh? Inti shagala Filipini, helwa mara, oh, di ba? Your helper Filipina, very beautiful, oh, di ba? Mas ganahan, oh, mas makaano tayo sa ating sarili. Parang mas ano tayo, ma-inspired or mas maging ano tayo, push tayo sa ating trabaho. So, di ba? Hindi tayo, mas maganda pa yung pupurihin kaysa lalaitin tayo, kabayan. Pareho ng mga ano, hindi ko na sabihin sa ibang bansa na mga helper, di ba? Kaya po, take note po, kaya po sa lahat ng mga helper po, yung mga ano po, Philippines na helper, ito yung mga class A, yung malalaki pong sahod natin. Tayo po yung malaking sahod sa lahat ng helper. O take note po, yung Uganda na kasamahan ko, 900 riyal ang sahod. Yung Bangladesh, 800 riyal. O, di ba? Pagtanong nila sa akin, magkano sahod mo, Jeremy? Sabi, 1,500. Tas naga, na, bakit malaki sa'yo? Sabi niya.
So kaya sinabihan ako ng madam, wag, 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 wag daw isabi-sabi sa ibang mga helper kasi hindi daw pareho. Alam ko naman po yun. Pero being honest lang po sa kanila. Tapos pinaintindi ko po sa kanila nga magkaiba po yung palitan. Kasi 1,500 pag sa piso po yun, lalo na ngayon corona, pandemic po, maliit po yung palit, di ba? So sa pangalawa po, yun po yung una, well-groomed po tayo, kabayan, ganito po. Ganyan. Tapos sa well-groomed po, kailangan po natin ngumiti. Kasama na po yun, di ba? A pleasing personality with pareha ng Jollibee. Nakasmile na gano'n. <laughs> Kahit pagod, tawa pa rin para magustuhan kayo. Kaya sabi ni Madam yun sa Uganda na ano, helper, sabi niya, ayaw niya kasi ganun. Palaging nakasimangot. So, sa pangalawa po, kabayan, well-organized po tayo, kabayan. Alam niyo po well-organized? Yun po yung maging ano tayo, saan yung kalat-kalat. Kasi alam mo naman sila na ano, may helper sila, kaya kalat ng kalat po dyan, doon, doon. Lalo na mga bata. So, kailangan po natin yung mga damit, dapat i-arrange po natin ng maayos. Ayusin po natin lahat ng makita nating kalat, kabayan. Yun po yung well-organized. Dapat ano, yung pagkakita ng amo mong ganun, <laughs> linis ha, feel na feel na may syagala sila, may helper. So, di ba? So, yung pangatlo po, yung punctuality. So, kung importante po to, kahit sa mga <laughs> kumpanya. Kung ano, kung palagi kang late or tardiness po kang tao ka, empleyado, mamimo ka talaga or di maano ka, first offense, ganyan, or di kick out ka pa ka. <laughs> Di ba? Punctuality po. Pag tawag po sa inyo ng yung ano nyo, start ng work 8, ay magising kayo ng 7:30. Kasi maligo pa eh. Di ba? Mag-prepare pa po eh. Ganyan. So, wag po malate kasi pag gaya naman kasamahan kong isa dyan, alam niya kung sino siya. So, kinuha po yung phone niya. Di ba? Saklap, kabayan. Yan po yung pangatlo, punctuality. Tas, yung pang-apat, kabayan, pang-apat na patience. Importante po yun, kabayan, lalo na po at may mga alaga tayo mga bata. So, kailangan po natin taas na pasensya kasi ang kulit-kulit po niyan. Tapos alam na natin yung consequences kung maganon natin yan, maganon, maganon, <laughs> ganon, gigil. Kagaya po sa akin, kabayan. So, marunong po tayo makisabay sa attitude. So, mag ano din tayo, magbibitok. <laughs> Akul, akul, iking, it. <laughs> Ganun. Patience, mataas na pasensya po, kabayan, para sa buong pamilya, hindi lang sa mga bata. So, ito pong panglima, GMRS. GMRC. So, alam naman na natin GMRC, Good Manners and Right Conduct. So, good manners and right conduct, ma-apply po dito sa kasambahay ka. Good manners and right conduct, sample lang po niyan, yung pag umaga, pag makita mo yung amo mo, tas ganyan, di ba? Kung sa school nga, may teacher, sabi mo, "Good morning. Good morning, ma'am. Good morning, sir." Pag afternoon, "Good afternoon." Ganun. Ganun po dito. Tapos pagkakita mo ni madam, mutla-mutla pang ganyan, sabi mo, "Sabah al khair, madam. Sabah al khair. Sabah al khair, Saidi." Good morning po yun. So, pag ano, pag may dumating bisita, pwede, "Ahlan, welcome, assalamualaikum, or marhaban." Ayun, sabihin mo po ganyan, dapat malaman nyo yun. <laughs> Kasi pinilit namin malaman <laughs> yun, mga kasambahay. So, ito pong pang-anim, ito po yung mas importante. Sa GMRC pala, padagdag ako. Yun po yung good manners and right conduct. Pwede pong ano, pwede pa natin i-appreciate din si madam. For example, may damit siya. Tapos ipapakita sa inyo. Sabihin niyo, "Oh, sexy. Look so beautiful, madam." Ganyan. Ano po siya. I-appreciate niyo po. And wag niyo po laitin. Tas pagbibigyan kayo ng pagkain, ganyan, o sahod, sabihin niyo, "Shukran, thank you, sir, thank you, madam," ganun. May ibigay sa'yo damit, "Shukran," sabihin mo ganun, kabayan. Good manners and right conduct. So, itong pang-anim, pinaka-importante <laughs> din po. Anim na po siya kasi itong six po, ito po yung main. So, kailangan po nating i-apply pag tayo ay mamasukan bilang kasambahay. Lalo na po, ibang lahi po ang ating pinagsisilbihan, kabayan. So, mag-ingat po tayo. So, ito po, focus. Yun po ay sa trabaho. Trabaho po kasi minsan po, <laughs> pag inatake tayo ng homesick, mai-erase yung maka-brainwash. Wala. Talaga, na-try ko yun. Alam ko, alam ng mga kasamahan ko or mga ano din dyan, mga kasambahay din dyan, kahit sa atin man.
Lalo na dito, malayo sa pamilya, ma-mental block tayo. Pag inutusan tayo, maratol. Maratol tayo, mga ganyan. Di ba? Dapat nakafocus. For example po, kayo po ay naglalaba, tas hindi mo po napatay tong tubig. Eh di napuno po yung ano, yung washing machine. Eh di nakita ni madam. Eh, lagot tayo. Kasi aksaya ng tubig po yun. So, kailangan po ng focus pag may isasabi si madam, makinig po kasi ayaw na ayaw po ng mga Araba o Arabo yung paulit-ulit po yung utos. Kung hindi nyo naman naintindihan yung Arabic, kasi sabi naman, "Ish, madam?" Eh, ish. Tapos pag yung ganyan po, ng ganyan. Ay, iwa. Di ba? Iwa, yes, madam. Ana malum. Understand. So, kailangan po ng focus, mga kabayan, ha? Pagpunta nyo po dito, dapat yung pag mag-proceed na po kayo ng work, ano na yung mga ano nyo, pareha lang ng trabaho natin sa atin. Pag nasa work na po tayo, yung mga problema natin iwan sa bahay. Huwag po dadalhin sa work. So, ayun na po, kabayan. Pero bago po mag-proceed sa work nyo, bago nyo po yung gawin yung anim, kailangan po natin ng guidance o blessing ni God. So, kailangan po natin mag-pray. Sabihin po natin, "Panginoon, sana po gabayan niyo po ako sa buong araw, i-guide niyo po ako, ilayo niyo po ako sa tukso at kapahamakan. Lahat po sana ng gawa ng aking kamay ang iyang pauunlarin." Ganyan po, kabayan. Ganyan po, sana po hipuin niyo pong puso ng amo ko at anumang kabaitan ay hindi po sana magbabago hanggang sa ako'y uuwi. Oh. Ano po, kabayan, sana po may natutunan po kayo sa akin sa ano, lecture ko na ito. Yun po yung six basic po yun na ano, para maging mabuti yung amo nyo sa inyo. Yun po yung una, well-groomed. Yung pangalawa, well-organized. Pangatlo, punctuality. Pang-apat, patience. Panglima, GMRC, good manners, right conduct. Six, focus po. So, maraming salamat po, kabayan. Stay safe po. God bless. Bye-bye.